Pinasasalamatan ng National Commission of Senior Citizens o NCSC ang agarang pagtugon sa kanilang hiling tungkol sa diskwento pagdating sa mga commodity o grocery items para sa mga senior citizen. Ito'y matapos nilang idaan ang mungkahi sa Kongreso para pataasin ang threshold ng diskwento mula sa lingguhang limit na 65 pesos para maging 125 pesos kada linggo o katumbas ng 500 piso kada buwan. Dagdag pa ng NCSC, masaya silang aprubahan o inaprubahan ng Department of Budget and Management ang paglikha ng 8 karagdagang regional offices at halos 100 plantilla positions para sa NCSC.
Ngayon, pwede na naming masabi, talagang ready-ready na kami dahil pag andyan na yung mga regional offices, maging magampanan na ng NCSC ang lahat na trabaho na binibigay sa kanya patungkol sa mga senior citizens.